Mga pulis na sangkot sa iligal na droga at ang iba ho ay nagpositibo, sinibak sa pwesto. Good job ho yan, President Bongbong Marcos. Kasi imagine, nawawala ho ang tiwala ng taong bayan dito sa hanay ng kapulisan dahil sa mga ganitong klase ng pulis. Imagine ang taas, ang laki ng sweldo nila pero sila pa mismo ang nagva-violate ng rules dito sa ating bayan. Sama nyo na din dyan guys yung nabalita last year na humigit kumulang 18 high rank. Oh, high rank guys ha, mga general na yan. High ranking official ang sangkot din dito sa illegal na droga na siyang tinimbog ng Administrasyong Marcos. So ngayon, ito yung balita. My God, PNP? Mahiya naman kayo. So, 985 pulis sinibak sa serbisyo sa ilalim ng Marcos administration. So, inihayag kahapon ng Philippine National Police or PNP na nasa 985 pulis ang tinanggal sa serbisyo dahil sa administrative cases mula nang pumasok ang Marcos administration. So, nakakahiya, no? Imagine, ikaw yung tinuturing na hero ng taong bayan na pupuksa sa mga krimen, pupuksa sa kasamaan ng ating bayan, pero kayo din pala ang pasimuno. Imagine last year, merong 18 high-ranking official, tapos ngayon, tong mga sanga ng mga high-ranking official na yan, tong mga sanga-sanga na to, umabot, humigit kumulang 1,000. Iba pa dyan guys, yung mga nagpositibo. Ito yung balita, panoodin natin. Kakahiya, nakakagigil. Nakakagigil, promise. Panoodin natin tong balitang to. Paglilinis sa hanay ng kapulisan.
Umabot na sa halos 1,000 pulis ang sinibak sa pwesto dahil sangkot sa ilegal na droga. Sa gitna niyan, palalakasin pa lalo ng Administrasyong Marcos ang kampanya kontra droga. At nakatutok si June Veneracion.
Mahigit 3,900 na pulis ang napatawan ng iba't ibang parusa, kabilang ang dismissal mula July 1, 2022 hanggang January 3 ng taong ito. Sa bilang na yan, 985 ang natanggal sa PNP dahil sa iba't ibang kaso gaya ng pagkakasangkot sa illegal drugs at pagiging positibo sa droga. Pero pinakamarami ang nasuspinde na umabot sa 1,701.
What we really want is a police force na pinagkakatiwalaan ng mamamayan. Internal cleansing is one also to make sure that Ang ating pulisan ay kapani-paniwala.
Hindi naman nababahala ang PNP kahit halos 1,000 pulis na ang natanggal sa serbisyo sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Kung tutuusin, nasa 0.25% lang daw ito ng kabuuang pwersa ng pambansang pulisya.
0.25% yung mga nahuli na sibak. So, hindi pa umabot ng 1%. So, it only means na para sa akin guys ha, kung 0.25 pa lang yan, may natitira pa yan. So, hindi natin alam kung gaano sila karami. 'Di ba? Hindi to nakakabahala, pero nakakatakot. Sa point na kung 0.25 to, tapos hindi pa totally lahat linis, abay, nasa ilan yung dami nila. Ang hirap magkumpara guys ha, sa dating administrasyon tapos sa ngayon, pero iba talaga yung pagtutok ng internal cleansing ni Pangulong PBBM laban dito sa former president. Kasi imagine, sabi sa balita guys ha, noon, pakita ko muna sa inyo, labas muna tayo dito sa ano na to, na yung mga kapulisan, yan o, special report, police describe kill reward stage crime scenes in Duterte drug war. So kapag ikaw ay nakategi ng isang tao, lalo na yung mga related sa droga, ay meron kang reward. So kung ikaw ay nakapatay, meron kang reward. So kaya pala ang daming mga pulis noon na sinasabi mga nanlaban, ganito, ganyan, para makakuha ng reward kahit hindi naman talaga nanlaban. Kasi yung iba guys, mga planado yung kaso eh. Nababalita niyo yon? Mga nanlaban daw pero hindi naman totoo. See? Pinalaki ni Digong ang ulo ng mga kapulisan ng panahon niya, nung panahon niya. 'Di ba? Kakaloka. Anyway, patuloy tayo sa balita.
Isa sa mga malaking hamon na hinarap ng PNP sa ilalim ng Marcos administration, ang problema ng illegal na droga, lalo nang madawit ang ilang senior officials nito. Humantong pa ito sa malawakang paghahain ng courtesy resignation na ang ilan ay tinanggap ni Pangulong Marcos kasabay ng paglilinis ng kanilang hanay. Mas palalakasin daw ng PNP ang kampanya kontra droga na problema pa rin daw hanggang ngayon.
We will be addressing the drug problem both kasama yung sa demand at saka sa supply aspects. So we want it more aggressive.
Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, 24 Oras.
See, ang dami. Nakakalungkot. Oh, halos 1,000 na pulis sinibak sa pwesto tapos 1,701 ang suspinde.
Nakakagigil, nakakahiya kayo. Alam nyo na guys ha, yung dahilan kung bakit nawawala ng tiwala ang taong bayan dahil meron talagang mga hanay ng kapulisan na ganito. So tama yung ginawa ni President Bongbong Marcos at sa hanay din ng mga matitinong kapulisan na magkaroon ng internal cleansing para ibalik yung tiwala ng taong bayan sa kapulisan. Kasi ang hirap na talaga guys pagkatiwalaan ng mga pulis sa ngayon. We do not know kung yung kanilang ginagawa ay para sa bayan. Kasi ang napapansin ko lang guys ha, ang iba dyan, pinaka-front na lang ata nila yung pagiging pulis, tapos ginagamit nila yung ranggo nila, ginagamit nila yung antas nila para magpakalap ng mga illegal na droga. So nakakalungkot. Sama nyo na din dyan guys yung tinukoy ko sa inyo, di ba, ng mga high-ranking official. Tapos umabot na din sila sa resignation, pinagre-resign na sila, yung mga may integridad, manatili, pero yung sa tingin nyo meron kayong nagawang mali, mag-resign na kayo habang maaga pa. So anyway, good job sa ating administrasyon ngayon at sa hanay ng kapulisang matitino dahil nagkaroon kayo ng internal cleansing para ho, maibalik yung tiwala ng taong bayan dito sa ating lipunan, dito sa ating lupang sinilangan. Kasi ang daming mga palpak na pulis guys. Sobrang dami na kailangan ng linisin ng administrasyon ngayon. At buti na lang, mabilis ho yung aksyon na ginagawa ng ating presidente laban sa paglaban dito sa mga pulis na sumisira ng ating bayan. So anyway, good job ho, Mr. President. And yun ho, yung update natin ngayon. Anyway, it's me again, si Mima Alicia nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So don't forget to click the subscribe, hit the notification bell, and like and share. So sa Facebook ko naman, Alicia Documentaries at Mima Alicia, please do like and follow. So, may mga nag-comment daw, ang ganda daw ng ano ko ngayon. Ako ngayon si Clemente. <laughs> Uy, hindi. Ano kasi, nag-order ako sa Lazada, tag 79 pesos, nag-sale sila. O, nag-sale sila December, ay ano, January na. So, in-order ko to, dalawa, ang isa kulay red. So, nagustuhan ko lang siya. Hayop kasi tong si Clemente na to eh. Nagkaroon ako ng ano na bumili ng ganito kasi parang nakakaganda tingnan siya. Parang, uy, ang angas ng dating ah. <laughs> Huwag niyo na itong pansinin. So, yun lang. Bye-bye mga kababayan.